Good morning, good morning, beautiful people. Alright, so welcome back to my YouTube channel. For today's video, mga kakumpare, is meron tayong pinull out na 2 units, 2 horsepower. Yan, oh. Bali, magpapalit tayo ng compressor. Yung isa, buo pa yung compressor, kaya ilalagay natin doon sa isang unit na maayos pa ang mga pins, mga evaporator. Kaya kaysa bumili tayo ng bagong compressor is pwede pa naman yung isang compressor, kaya ililipat natin sa isa. Alright, so hindi ko na napakita sa inyo yung aking unumpisahan. So ngayon is naka-prepare na ako dito sa isa. Natanggal ko na at inilagay ko na dun sa isang unit na yon. Alright.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Lalagyan ko mga kakumpare na ng pressure para maligtas ko yung hininang ko doon sa may suction at saka discharge ng compressor. Alright. Kailangan maka 350 PSI tayo para palakas ang pressure. Wala namang leak doon sa hininang ko na dalawang pipe na discharge saka suction. So pwede na tayo mag-vacuum. Dito naman tayo mga kakumpare sa vacuum. Sa blue. Kailangan natin mag negative 30. So magba-vacuum tayo ng 30 minutes. Right? Alright mga kakumpare. Pwede na tayong magkarga ng freon. So na-vacuum na natin ng 30 minutes. Start na tayo magkarga ng freon. Alright, let's go. Gamitin na natin ng clamp meter para masukat natin kung ilan ang amperahe niya. So, nag-start tayo ng 4 amperes.
So wala pang laman yan. Ang regular amperahe niya is 8.5. So pag nakumpleto na natin yung freon, malalaman natin kung papalo ba siya ng 8.5 sa amperahe o mas maganda, mas mababa pa ng konti para hindi siya mag high ampere. Alright. 8.4 yung amperahe natin. So ang karga natin sa gauge is 65. 65 PSI. Right? So R22 nga pala ito mga kakumpare. Okay na, malamig na. So yun, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much muli for watching. See you next vlog. Peace out.